Na lang.
Hindi.
Ayan, sumikat ng araw.
Panahon pumunta. Oo, pupuntahan. Wala na.
Oo, ah.
May rainbow doon, no?
Wala na naman kaano-ano ay, kung pala namimigay sa lalo.
Wala, first time ko nakakita ng rainbow rito.
Ubos yung, yung ubos yung dala mo, yung pagkain mo, nadala. Ubos niya.
Tagal-tagal ko sa Hong Kong.
Ano ko,
Ay, paano yung libre? Kung yun yung siya nagbayad, hindi ubusin nyo noon.
Sabi wala akong pera.
Wala akong pera.
ano, ano kaya yung pinagong nun? Ay baka may amagi.
Ay, nako, aamagin na yun.
Isang, isang balot pa, balot pa't kalahati
Ito na yung tulay guys na pinakamahaba papuntang Hong
Magpapadala ng magpapadala, napakadami.
Na,
airport.
Yung pala naman na hindi ka kahit pamimigay.
hindi naman niya kaya. O, sa kaibigan daw niya.
Ah, nakalagay airport.
Ah, baka naman yung Rowena, umupunta rin yun.
After two weeks, pupunta yun doon. Kaya lang, nagdilig pa siya ng mga halaman niya. Pakilig-kilig na siya.
Kagaya, kagaya nga nga ito na ibig ko sabihin, pumunta ka sa bahay.
Bakit nawala? Anong ginawa?
Nagpunta ka sa bahay niya.
Anong ginawa?
Ewan ko. Kagabi nga, nagpunta na ako at kinuha ko yung pustiso. Susukat ko sana eh.
Sinukat mo ko guys. Sabi na sa nagpustiso ko, sabay ngumiti ka.
<laughs> Kaya, ay, sakit sa ulo. Tiis na lang.
Talaga sa mga loob ko, pagbubuhat tayo, layo ay.
<laughs> Tapos ay sabi niya ay, sabi ko, ay, sabihin mo sa asawa mo ha, ako'y susunduin ng motor at ako'y kami magja-jogging.
Sarap, sarap kaunti ng baraso ko. Kanang, ay, hindi na. Si Chong na.
Sabi, tita.
Paano sabihin, sabi ni Bergie, ay, ako'y magja-jogging, kaya huli jogging pants.
Galing ng background ng video ko.
Sabi ay,
Kala ko naman siya magbabayad.
sabi ay, ay, sabi tita, hindi mo na kailangan umuwi ng umaga para mag-jogging. Laki-laki naman ang likuran mo. Totoo ba? Di pa niya nakita eh, ano.
Eh, oo, wari.
Ginagawa pa lang yun nung umuwi siya.
Ganda ng conversation nila eh.
Sabi niya, totoo ba? Na malaki. Ay, sa basketball court yung tita, doon ka na lang magpaikot-ikot.
Isang half court yun eh, isang half court.
Magdala ka ng rubber shoes at doon ka mag-exercise ng nakapanti.
Oo. Para pag nali, <laughs> para pag naliyo siya, tutumba na lang siya.
No? Bundok.
Sabi, wala ka itong poproblemahin sa lalakaran. Rubber shoes na lang ang kulang. Sabi, ganun ba? Malaki pa yung likuran namin.
Ayan, pasok na kami sa tunnel.
Nakakatuwa ay pagbalik. Oo man.
Ikaw na naman yung kasama nun.
Ganyan na naman yung bill ng oras.
Nahihirapan siya.
O iha, hindi ko na maghahatid na. Ang dito siya.
Ito na.
Aga sa mo lang ihahatid, hanggang airport lang.
Lapang lang, tama na yun. Cellphone.
Ano nga ng tao sa atin ay lahat.
Kaya, yun, basta mailusot lang natin yun. At hindi naman natin bubuhatin. Aeroplano naman ang bahala sa
Akala nga dito. Akala naman naman pag-exercise lagi. Ay, hindi naman ikaw ang babayad na eh.
Bakit?
Nako, natahimik. Wala nang sound yung ano ko. Palabas na kami ng tunnel, guys.
Gabi ay, ay bago pumunta doon sa amin. Kaya nga.
Lalo na ako nung unang pumunta ko ng Purmero.
Pagtali ka roon, barito na.